Ang buhay ni Padre Pio ay madaling ibuod at marami ang pagkakatulad sa iba pang mga dakilang santo. Ipinanganak siya sa Italia noong isang libo walong daan at walumpu't pito or eighteen eighty-seven. Inialay niya ang kanyang buhay sa Diyos sa edad na lima, pumasok sa orden ng mga Capuchino sa edad na labing lima. Naordinahan bilang pari sa dalawampu't tatlo at nakatanggap ng stigmata sa tatlumpu't isa at namatay sa walumpu't isa noong isang libo siyam na raan at animnapu't walo or nineteen sixty-eight. Tulad ng maraming uh, iba pang dakilang santo, si Padre Pio ay nagkaroon ng maraming espesyal na regalo. Bukod sa stigmata, mayroon din siyang mga kaloob ng pagpapagaling, propesiya, pagkilala sa mga espiritu, at kaloob ng mga wika. Nakita niya ang ating Panginoon, ang ating mahal na Birhen Maria, at ang mga anghel na may kadalasan. Maaari siyang mag-bilocate o ang pananatili sa magkaibang lugar ng magkasabay, naglabas ng magagandang halimuyak ng walang anumang pabango, at nabuhay sa tatlong oras na pagtulog at katiting na pagkain sa loob ng limampung taon. Marahil ang pinakadakilang tagumpay ni San Pio bilang isang anak ng ikadalawamput uh, uh, siglo ay ang pagkakaligtas niya kahit papaano nang hindi nagbabasa ng pahayagan, nakikinig sa radyo, nanonood ng T V. Ngunit sa ating episodyo ngayon ay itututukan natin ang kanyang tungkulin bilang isang espiritual na ama na minarkahan ang buhay ng maraming kaluluwa na lumapit sa kanya para sa patnubay at tulong. Iyan ang inyong tutukan. Panatiling uh, nakatutok at panoorin. Si Padre Pio ay madalas na itinuturing na isang espiritual na ama ng marami na nagbigay ng patnubay, aliw at pagmamahal sa mga humingi ng tulong sa kanya. Ngunit ang pinagkaiba ni Padre Pio sa maraming dakilang santo ay ang kanyang pagbibigay diin sa espiritual na pag-aampon. Ang taong ito ay hindi lamang nagkaroon ng kaunting mga kaluluwa kung saan siya ay espiritual na direktor. Mayroon siyang libo-libong kung kanino siya ay isang espiritual na ama. Kilala niya ng personal ang bawat isa sa kanyang mga anak at mahal niya ang bawat isa. Sinabi niya na siya ay tatayo sa pintuan ng paraiso habang uh, sa makapasok ang lahat ng kanyang espiritual na mga anak. So aantayin niya sila doon.
Siya ay isang nakikialam na ama sa kanyang espiritual na mga anak. Palaging nandyan upang tulungan silang matugunan ang kanilang mga pangangailangan sa pamamagitan ng mga salita ng kaaliwan at pagmamahal. Si Padre Pio ay may relasyon ng totoo, taus-puso, malalim at makabuluhang pagkakaibigan sa kanyang espiritual na mga anak na lalaki at babae. Isang pagkakaibigan na itinuturing ng Panginoon na banal, puno ng espiritual na kahalagahan at uh, itinaguyod niya ang isang malalim na emosyonal na pakikialam sa kanyang espiritual na mga anak. Binabantayan sila at isinasaalang-alang ang kanilang kaluluwa na katumbas ng kanyang sariling kaluluwa. Palaging hinihiling ni Padre Pio sa kanyang mga espiritual na anak na ipagpatuloy ang pagbigkas ng banal na rosaryo upang labanan ang kasamaan at ipinagkatiwala sa kanila ang misyon na ipalaganap ang debosyon sa banal na rosaryo sa lahat ng dako. Yung mga naging kanyang espiritual na mga anak na lalaki o babae ay nasa ilalim ng kanyang proteksyon at patnubay. At siya ay patuloy na nagiging isang uh, maimpluwensyang uh, espiritual na ama sa kanila kahit pagkamatay niya. Kasama sa mga espiritual na prinsipyo ni Padre Pio gaya ng itinuro sa kanyang mga akda at liham ay ang mapalaya mula sa pagkabalisa at pagkatuliro, ang maayos na pagdalo sa banal na misa na mga mahalagang hakbang upang umunlad sa kabanalan. Tahasang sinabi ni Padre Pio na talagang magsisimula ang kanyang misyon pagkamatay niya. Naway ang santo na ang gawain sa buhay kung saan nabibilang ang espiritual na pag-ampon sa hindi mabilang na mga kaluluwa upang tulungan silang maabot ng ligtas ang walang hanggan, ay magbibigay ng inspirasyon sa atin ng isang banal na kasigasigan na pangalagaan ang iba tulad ng ginawa niya at upang alagaan din niya tayo tulad ng iba. Isang espiritual na anak na babae na pumanaw noong dalawang, noong dalawang libo at labing apat, twenty fourteen, ay si Graciela Denuncio Mandato, ay nagbahagi ng personal na pagtanaw kay uh, Padre Pio sa pamamagitan ng kanyang mga mata at karanasan sa isang librong isinulat niya na pinamagatang Padre Pio Encounters with the Spiritual Daughter from Pietrelcina. Dahil nakilala niya si Padre Pio nung bata pa at uh, naging espiritual na anak niya, nung siya ay teenager pa, ikinuwento ng may akda ang maraming magagandang karanasan niya at ang kanyang pamilya na nakatira sa Pietrelcina kasama si Padre Pio.
Ang mga karanasang iyon ay nagpatuloy sa malayong distansya pagkatapos niyang magpakasal, lumipat sa Estados Unidos at bumuo ng isang pamilya doon. Ginunita ng isang kwento kung paano lumapit si Padre Pio sa ina ni Mandato sa panaginip at nagtanong, "Maria, pagkatapos ng rosaryo, bakit hindi mo bigkasin ang Aba po Santa Maria ang Hari o ang tinatawag nating Hail Holy Queen sa Ingles?" Sumagot ang kanyang ina, "Hindi ko ito maalala." Sinabi niya sa kanya, "Bueno, bibigkasin ko ito at sasabihin mo ito pagkatapos ko." Nang magising siya sa umaga, alam na niya ang panalangin. Paggunita ni Mandato, madalas na sinasabi ng padre nais ng mahal na Birhen na mapaglingkuran siya sa pamamagitan ng pagdarasal ng banal na rosaryo upang mabigyan tayo ng mga grasya at pagpapala. So, isa puso natin yan, yung payong yan, no? Dapat lagi tayong nagdarasal ng rosaryo. Ibinahagi rin ng may akda ang mga nakakaakit na kwento ng kakayahan ni Padre Pio na manghula. Sa isang pagkakataon, binisita ng isang kaibigan ng pamilya mula sa Pietrelcina si Padre Pio na nagsabi sa lalaki na buntis ang kanyang asawa, bagay na hindi pa niya alam, at nagtanong, "Gusto mo bang panga ang uh, pangalan ko?" "Opo," sagot niya. "Kung gayon, pangalanan mo siya tulad ko." Dahil alam na niyang lalaki yon, so isa pang hula yon. Pagkaraan ng maraming taon, dinala ng kaibigan ang kanyang anak upang makita si Padre Pio na nagsabi, "Ang batang ito ay magiging alkalde balang araw ng Pietrelcina." Natupad ang kanyang propesiya ng maging alkalde nga ang bata noong isang libo siyam na raan at walumpu't anim, nineteen eighty-six hanggang uh, isang libo siyam na raan at siyamnapu't pito or nineteen ninety-seven. Nang maglaon, nagpunta ang parehong kaibigan upang hilingin kay Padre Pio na basbasan ang bagong pagbubuntis ng kanyang asawa. Sinabi sa kanya ni Padre Pio na magiging kambal sila, dalawang babae, at pareho silang magiging magkapatid na relihiyoso. So, ibig sabihin magiging madre. At natupad din ang propesiyang iyon. Tama rin ang payo ni Padre Pio sa pamilya ni Mandato. Naalala niya kung paano noong isang libo siyam na raan at apatnapu't siyam, nineteen forty-nine, iniligtas niya ang kanilang buhay. Minsan, nang binisita nila si San Pio sa San Giovanni Rotondo, ipinaalam ng kanyang ina kay Padre Pio na aalis sila upang maglakbay kinakabukasan. Sinabi ng padre sa kanya, "Hindi, bukas hindi ka dapat umalis." Sabi ng nanay niya, "Mabuti kung ganoon, magtatagal pa kami dito." Lagi silang nakikinig kay Padre Pio, kaya ganoon.
Nang sumunod na araw ay narinig nila na ang tren na nakatakdang sasakyan nila mula Foggia papuntang Benevento ay bumangga sa isa pang tren na may kakilakilabot na mga kahihinatnan. Ang pag-iyan ng paggunita ni Graciela Mandato. Naisip nila kung ano na lamang ang maaaring nangyari sa kanila kung sumakay sila sa tren na iyon ayon sa unang balak nila. Pinayon sila ng kanilang mahal na Padre Pio bago ang insidente. Luhaang bumalik ang kanyang ina upang magpasalamat sa kanya. Paano niya nagawang tipunin sa paligid niya ang napakaraming hindi mabilang na espiritual na mga anak na kumalat sa buong mundo? Posible ba para sa kanya na maging isang tunay na espiritual na ama para sa lahat ng mga anak na ito? Ano ang naging batayan ng kanyang pangangalaga sa mga kaluluwa? Ano ang ibig sabihin ng inampon niya? At ano ang sikreto ng kanyang tagumpay? Sa lahat ng mga katanungan na ito ay isa lamang ang sagot. Ang tunay at wastong pinagmulan ng kanyang misyon, ng kanyang apostolado, ay ang kanyang matalik na pakikipag-isa kay Kristo. Higit la sa lahat kay Kristong napako sa krus. Ang pagkakaisa kung saan siya namuhay at kung saan kinuha niya ang lahat ng mga regalo para sa kanyang sarili at para sa atin. Ang kanyang sining ng paggabay sa mga kaluluwa ay nakabatay lamang sa pagkakaisa niyang ito kay Kristo at sa mga biyayang dumadaloy mula dito. Mula sa pagkakaisa na ito ay natanggap niya ang mga kinakailangang paraan at kabilang sa mga ito, una sa lahat, ay ang masikap na panalangin, ganap na kadalisayan ng buhay, matinding pakikilahok sa banal na sakripisyo ng misa, kung saan palagi niyang kasama ang kanyang mga espiritual na anak at ang nakamamanghang katatagan ng loob sa pag-alalay nito ng may kapayakan o kasimplihan ng kababaang loob at kabaitan ng kanyang sariling mga pagdurusa para sa pag-ibig kay Jesus at ng mga kaluluwa. Hindi tayo dapat magtaka na ang kanyang pangangalaga sa mga kaluluwa na nakasalalay sa batayan na ito at gumagamit ng gayong paraan ay dapat magkaroon ng sarili nitong bisa at may kakayahang umiral ng napakasimple at natural sa mundo ng supernatural. Sa makatuwid, ang lahat na ito ay nabili sa kanyang pakikiisa sa pagsasakripisyo sa nakapakong si Kristo.
At yan po ang ating uh, pagtatanghal ngayong araw na naway nabigyan liwanag kahit papaano kung paano pangalagaan ni Padre Pio ang kanyang mga espiritual na anak. At nakita natin na ito ay nabili sa pamamagitan ng kanyang mga pagdurusa na nakaisa sa pagdurusa ng ating nakapakong Panginoong Hesukristo. At uh, sana ay naibigan po ninyo ang pagtatanghal, at kung naibigan naman po ninyo ay huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, uh, suportahan nyo kami at mag-subscribe na po kayo sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga episodyong ilalabas sa hinaharap. At uh, kung nais nyo po, po kaming suportahan upang lalo pa kaming lumago, mangyaring lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan ang mga miyembro po ay nagbibigay po ng buwan ng mga donasyon o abuloy. At uh, ang mapapakinabangan po ninyo bilang benepisyo ang mga buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang uh, donasyon. At bukod dito, padadala namin kayo ng binasbasang larawan o binasbasang medalya na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Para sa mga donasyon, maaari po ninyo itong uh, ipadala sa amin sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming bank account sa B D O o sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. Meron din po kaming uh, personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At kung nais naman niyong makipag-ugnayan sa amin, uh, magbigay ng mensahe o uh, magtanong, maaari po kayong uh, mag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At dito po ay magpapaalam na po ako sa inyo hanggang sa muli po nating pagkikita. At uh, uh, maraming maraming salamat din po sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahalang, bahala na po sa inyo ang ating Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob.